Aray, aray. Ito, sus ko, lalakarin.
Dito, andyan lang kami, oh.
Ginoo ko <laughs> dami.
Ayan ang gasoline station.
Kaya nga kami naglakad dito.
Oo.
Hoy, naglalakad na nga tayo. Bakit tayo pang tatanungin? Okay lang pag natin nag-stop.
Baka kasi iniisip niya wala tayong masakyan.
Baka isipin na wala tayong pamasahe. Wala talaga.
Wala talaga. Ayaw namin sumakay. Kasi malapit lang. Malayo.
Ba yan, napaihi.
Gasoline station yan.
Napaihi. Ano, parang may sunog doon, oh.
Saan?
Dito sa ano, oh.
No?
Hindi kasi yung ilaw, yung ano, yung araw. Oh my God, ang ganda ng view dito, oh. Ang hirap pala dito pag ano. Ang daming walisin bukas, oh. Ang dami siyang wawalisin.
Pag sumakay yung bangka dyan,
Saan?
Talaga may
Oo.
Nakapunta lang siya. Punta lang siya.
Oo, yan na. Malapit niya. Yung parang may car wash. Yun na nga, malapit tayo, oh. Bago mag car wash. So, malapit na kami, guys, sa Lomihan. So, ayan, guys, nasa Lomihan na kami. My God, Ginoo. May aso. Ayan. Uy, baka lumagpas. Ito na kami.